Buntis si Betsy. Paano nangyari yun?
<laughs> Ano yan? Nagtatanga-tangahan ka? Bigla ka nagka-amnesia? Nakalimutan mo kung paano gumawa ng bata?
Hindi yun ang ibig kong sabihin.
Eh ano? Ilang beses kayo nagpakasarap, di ba? Tapos sasabihin mo sa akin, imposibleng may nabuo sa inyong dalawa?
Nag-iingat kami.
Oh? Ang bait-bait naman ng baby ko na yan. Ah, oo nga pala. Yung condom. Doon ako unang nagduda sa'yo, di ba? Hayop ka. Nagsinungaling ka pa sa akin.
Gina, huwag kang maniwala kay Betsy. Baka niloloko ka na naman niya.
Nanggaling na kami ng hospital, Gerald. Kitang-kita namin, may laman yung tiyan niya at buhay na buhay. At resulta yun ng panloloko niyo sa akin.
Gina.
Huwag mo akong hahawakan.
Gina.
Huwag mo akong hahawakan! Gerald, hindi ko to matatanggap. Alam ko walang kasalanan yung bata at hindi niya kayo pininap bilang magulang niya. Pero hindi ko talaga ito matatanggap dahil si Betsy ang magiging nanay niya. Hindi, hindi!
Kakausapin ko si Betsy. Aalamin ko yung totoo.
Ah, kakausapin mo. Oo. Oo, kausapin mo. Or better yet, magsama na kayong dalawa sa impyerno!
Gina naman. Gina.
At alam mo, hindi-hindi mo na makikita si Mindy simula ngayon.
Ba't kailangan madamay yung anak natin?
Anong bakit? Magkakaanak ka na, di ba? May bago ka na aalagaan! Kaya wala ka ng lugar sa pamilya namin. Wala ka nang babalikan sa amin. Wala ka ng lugar. Umalis ka na! Lumayas ka na sa harap ko!
Betsy! Betsy, lumabas ka dyan! Mag-usap tayo!
Ano ba yon? Wala, nagpapahinga! Masama lagay!
Diyan ako pinaglololo ko, ah.
Walang hiya mo talaga!
Ano naman katarantaduhan to, ha? Ano katarantaduhan yan, ha?
Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi na kita pinakikialaman, ha? Pagkatapos mo ko itinapon ng parang basura, pagkatapos mangyari ang lahat?
Huwag ka na magtaka dahil yun ka! Basura!
Basurang kinabaliwan mo. So ano ka?
Langaw, uod, mikrobyo! Pinakamababang klase ng insekto!
Nagsisisi nga ako bakit ba pinatulan pa kita. Sa isang bagay ka lang naman magaling eh. Pero wala kang paninindigan.
Dapat ba natin panindigan yung kasalanan natin? Pilit kong tinatama yung pagkakamali ko, pero sinisira mo!
Hoy! Wala na akong interes sa'yo, kaya huwag kang mag-ilusyon dyan.
Ba't sinasabi mo buntis ka, ha?
Eh kasi yun ang totoo, buntis talaga siya.
Sino ama?